So yun guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. So yun, nandito naman si ICB Mix. So yun, magandang gabi. So welcome back to my channel. Ayun mga ka-ICB, ayan. Nandito tayo ngayon guys. Mayroon tayong tutulungan. Ayan oh. Ayan yung ano nila guys, yung kariton nila oh. Ayun yung ano nakahiga sa karton oh. Ayan. Ayun, may didi pa doon guys oh, ayan oh. May bibi didi pa ng bata oh. Kawawa yung bata oh. Oh, hindi na ano sa lamok, ayan oh. Grabe guys. Maluha ka dito guys sa kalagayan nila oh.
Sana all.
Ayan oh, diyan lang sila nakaano sa may ano lang. Pure gold. Ayan oh, dito lang sila sa tabi. Tabi lang sila ng kalsada guys, ayan. So bibigyan natin sila ng pagkain mga ka-ICB, ayan. So lalapitan na natin. Kaso lang maraming aso. Hindi kaya ako makakagat dito. Daming aso. Kaya yung bahay nila oh. Ayan oh. Siguro hindi pa kumakain to eh. Ayan, ito yung bata. Kawawa oh. Ayan yung bahay nila oh. Yeah. Ayan.
Oh my God!
So bigyan na natin yung pagkain. Kumusta te? Kumusta ang buhay?
Ha?
Kumusta ka naman? Kumusta ka?
Ang ito.
Dito lang po kayo nakatira?
Hindi, paiba-iba.
Sinong kasama nyo dito?
Ha?
Sinong kasama nyo?
Anak ko, pinayag na ng ano, ang
Yung asawa nyo po, may asawa kayo? Wala? Dito lang, yun lang kinabubuhay nyo.
opo. May lagnat pa yung anak ko.
Oh, buti na. May lagnat. Ako guys, may sakit pa daw yung anak niya. Oh. Tapos dyan lang sa kalsada, kawawa naman. Tapos ikaw lang naghanap buhay.
Ang ganyan lang kami, bigyan-bigyan na kami tinapay, pagkain.
Kawawa naman. So, yun. Kawawa naman. Tapos may sakit pa yung anak niya po. Sige, bibigyan ko na, bigay ko po yung pagkain sa inyo. Ayan. Sabi, lapit ka dito, Teo.
Ayan, may ano, may food shop guys. Tapos ayan, may ulam na rin. O, halika dito, te, halika, dali. Oh. Hindi mo to, ayan. Ito pa. Ito may food shop dito, ayan. Tapos ayun, daming kanin, oh. Hawakan mo muna yan, ha. Yan ka lang, ha. Oh. Ito pa. Ayan. Ito pa, oh. Tapos ito may gulay pa. Ito galing sa trabaho ko to. Ulam ko to. Kaso ibibigay ko na lang sa iyo to, ulam yan. Dami mo guys. Ito pa, oh.
Salamat po.
O, ibigay ko na yung tubig. Ito may tubig na rin guys, yan. Ayan. So yun, halika. Ito pa, di pa tayo tapos. So yun. Pasensya mo na tong ano. Oh. Ayan guys, magbibigay tayo ng pera kay nanay. Ayan, kawawa naman. Ayan. So yan naman ang masasabi niyo po.
Salamat po, kuya. Salamat po, kuya.
Ayan.
Pagkain.
So hindi ka na makakaway kasi marami kang hawak. So yun, maraming salamat kay nanay. Yun, thank you very much.
Salamat po.
Ayan. Ayan guys, kawawa. May sakit pa daw yung anak niya, yun. Hindi na natin iblalag yung anak niya kasi may sakit. Ayun, kawawa naman, no. Ayan. So, painumin na lang niya ng sabaw yan. So, yun. Maraming salamat po. So, ano plastic? Please, please subscribe po. At pa-share na rin po mga video na to dahil yung kaawa-awa guys. Ayan.